May gagawin tayong ano, uh, stand fan. Eto. Yan. Bale, ang nangyari dito, ibinigay na sa akin to ng nakaganito. Sira ng motor. Ang ginawa ko, uh, pinarewind ko to para at sa eto, magamit uli nila, mapalitan natin ng bagong motor at ng ano, magamit nila ng maayos. Kapag nagpa-rewind kayo ng ano, bagong motor ng electric fan, may bagong ano yan, color code. Ayan. Green, white, red, black. At itong dalawang yellow. Yan. Kapag ganito ang kulay ng ano, ng wire ng ano, ng motor, ibig sabihin, na-rewind na. Bale ang ano dito, ang linya nito, kapag ganitong bagong rewind, itong kulay green, ito ang line one. Yan. Tali natin, ibig sabihin yan, uh, line one yan. Tapos itong ano, itong tatlong kulay na to, itong kulay white niya, ito yung number one sa switch. Yung kulay black, ayan ang ano, ang number two. Yung kulay red, ito, ito yung number three. Tapos itong ano naman to, itong dalawang anong to, dalawang yellow to, ano to, sa may capacitor to, dito siya nakalagay. Ayan, dito siya nakahinang sa capacitor niya. Ang gagawin natin ngayon dito, ah, sasalpak natin dito sa stand fan para magamit nila ng maayos. Bale, gagawin na lang muna natin, lilinisan natin to, tapos lalangisan natin. Bale ito, ilalagay natin. Kada maglalagay kayo ng ganitong ano, uh, rewind ng ano, ng motor, ito, lagi nasa likod tong may, may wire na to. Bale, itong dalawang dilaw na to, dito natin siya ihinang, oh. Dito sa capacitor na to. Ayan, ah, bale, ang microfarad niya ay one point five microfarad yan.
Ayan, nakabit na natin yung ano, yung capacitor niya. Yung linya ng capacitor niya, nahinang na natin. Bali ito, ilulusot natin. Ito, bali itong anong to, itong linyang to, ah, itong green, dito yan sa may line one. Tapos yung line one niya, dito naka, ano yan, nakakonekta sa kordo na to. Ito yung linya niya, yan. Tapos ito yung switch niya, yan, yan switch niya. Ito yung number one, two and three. Kaya itong ano, itong number one na to, ano to, ah, white. Yan, white siya. Dito siya nakalagay, white. Ito, ito yung number two niya, yan, oh. Dito siya, yan. Itong kulay red, ah, dito siya sa number three. Ayan, nakabit na natin ng ano, white, black, red, ah, one, two, and three. Yan ang linya niya. Tapos itong green, ito ang line one, papunta sa ano dito sa plug na yan. Ayan, naisalpak na natin yung ano, yung motor niya. Ah, ang gagawin natin ngayon, pagaganahin natin siya. Tingnan natin kung iikot na itong ano, itong electric fan. Lagyan natin ng tape. Gagawin natin na sasaksak oh. Ah, pindutin natin yung number one. Ayun.
Number two. Number three. Ayan, okay na yung ano, yung electric fan na to, na stand fan na to. Ah, bale ang nangyari, ah, pinalitan natin siya ng bagong rewind na ano, na motor. Tapos yung mga color code niya nag-iba na. Kaya kailangan sundin mo rin kung saan ang nakalagay ang bawat isa. Yun din ang ano, ayun din ang dapat mong gawin para hindi ka maligaw. Watch, share, and subscribe po sa mga ginagawa ko. Maraming salamat.